Hello guys! Welcome to my vlog!
Lalabay ko.
<laughs> Okay guys, for today's video, magagawa tayo ng ice candy. O, meron tayong chocolate. O, ayan, nakagawa na ako kanina. Okay, habang tayo ay nag-vlog, syempre, nagla-live din tayo kay Popo. O, nagla-live tayo kay Popo Live. Okay, habang tayo nagagawa ice candy, nagla-live din tayo sa kabila. Wala kayong ginagawa, mag-Popo Live na kayo. O, diba? Kikita ka pa, walang puhunan, wala ka ilalabas sa pera. Ikaw pa bibigyan ng pera. <laughs> Basta may tiyaga ka lang. Okay, tuturuan ko na kayo kung paano magawa ng ice candy. Madali lang to. Kung wala kayong imbudo, okay lang yan. Isalin nyo lang sa baso. Okay. Yan. Ito yung plastic. O, dahan-dahan lang. Focus ka lang sa iyong ginagawa. Okay na. Okay na, malapit na mapuno. Oops, tama na. Halagang tres lang. Kaya hanggang dito lang. 3 pesos lang guys.
Ilang hours na yun bago
Mamayang hapon, matigas na to. <laughs> Okay guys, nakagawa tayo ice candy. Okay. Okay guys, ilalagay na natin sa wrap, sa freezer. Ilalagay na natin. Oh, di ba? At bumili na rin kayong yelo. Ayan. Business ngayong summer. Okay. Lagay na natin. Okay, yan. Ice candy natin. Yun lang. Okay, bye-bye guys. See you for my next vlog. Don't forget to like, follow, <laughs> and share, and subscribe for more videos.
Walang subscribe sa ano mga follow lang.
Oh, ayan. Ah, wala. Follow lang daw. <laughs> Follow lang daw sa Facebook. Ay, may YouTube channel din ako.
Follow.
Search nyo lang Joanne Fernandez Tenedero. Joanne John Vlogs. Okay. Bye!